Nakiisa ang 4th Infantry Division sa lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro at sa iba pang ahensya ng gobyerno sa paggunita sa ika-82 na Araw ng Kagitingan sa pamamagitan ng isang commemorative program sa Plaza Divisoria nitong lungsod noong Abril 9. Dumalo rito si Task Force Oro Commanding Officer Colonel Warren Munda bilang kinatawan ni 4th ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II kasama ang iba pang opisyal at enlisted personnel ng 4th ID. Sa nasabing seremonya, isinagawa ang wreath laying bilang pagbibigay pugay sa mga bayani at mga beterano ng digmaan na inialay ang kanilang buhay para sa kalayaan ng bansa. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Major General Cuerpo ang kahalagahan ng naturang aktibidad na patunay sa malaking papel na ginampanan ng mga bayani ng bansa upang makamit ang minimithing kasarinlan. Hangad niya na ang kabayanihan ng mga ito ay magsilbing inspirasyon sa lahat ng mga Diamond Troopers na gampanan ang kanilang tungkulin ng may integridad at ipagpatuloy ang pagdepensa sa mga komunidad laban sa anumang banta at mapanatili ang kapayapaan at kalayaan na ipinaglaban ng mga ninuno para sa ating bansa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.